Lagi ko sinasabi, hindi ko madadala ang pera ko pag namatay ako. Pero yung nagawa ko habang nabubuhay ako, alam ko, marami ako mapapasaya at matutulungan na tao. Kasi lagi sabi ko sa mga anak ko eh, anak, hindi naman it's not about money. Kung ano nagawa mo kabutihan sa mga tao at paano, hindi naman nila gusto magkasakit eh. Tama? Pero dahil wala silang pera, wala silang makain. So tulungan natin, i-share natin. Dahil alam ko, wala namang imposible, may Diyos tayo at babalik ang blessing sa atin. Kaya yun ang fulfillment ko. Para na naging pamilya ko sila eh. 24/7 ang buhay ko sa Child Haus.
Napakasarap po na hindi lamang po ang ating mga kamag-anak o malalapit sa buhay ang ating natutulungan, kundi isa pong malaking bagay na tayo po ay nakakatulong sa ating kapwa. At yun po ay napakalaking credit po in terms of our spiritual at ating pananalig sa Diyos. At napakasarap po isipin na meron pong mga tao na nakakasurvive sa pamamagitan po natin.
Nakikita ko kay mother, napaka-straightforward niya. So, hindi ka mo pwede yung sasabihin mo sa kanya, ito, makinig ka sa kanya. Kaya nga nagkakaintindihan kami. Siyempre, si mother, hindi naman siya bata na. Okay? May moods. Pero para magkaintindihan kami dalawa, nag-give and take kami. Pero parati ako ang mag-humble sa kanya. Alam ko naman, di niya marating kung anong meron siya ngayon eh. Pero ang puso niya ay napakaginto at napaka-genuine. Totoo yung gusto niyang itulong sa mga tao na nangangailangan. Lagi niya sinasabi sa akin eh, "Ate, tama na ang magmangga." Sabi ko, "Anong mangga?" Manggagamit. Huwag tayo manggamit ng tao. Nandito tayo para tumulong, nandito tayo para magmahal, nandito tayo magserbisyo at totoo. Wala tayong politika, wala tayong dapat ipakita sa mga tao. Yung totoo kung ano yung gusto lang natin itulong sa mga tao na nangangailangan.
Isa na po ito sa kanyang legacy na hindi po makakalimutan ng tao habang kami po ay nabubuhay. At maraming maraming salamat, Father Ricky, sa lahat ng paghihirap mo, sacrifices, no, in all aspects, ay nandyan ka para sa Child Haus. You are really amazing person dahil nakapagtayo ka ng ganitong klaseng institusyon.